Mihulip na isip ika-16 commander sa 10th Infantry Aguilar Division si Brigadier General Alan Hambala sa gihimong change of command niya itong Sabado, September 15, 2023 sa Camp General Manuel Tian Senior sa Mawab Davao de Oro. Gihulipan ni Hambala si Major General Jose Ariel Niembra nga meritiro human sa iyang pagserbisyo sa Philippine Army sulod sa hapit 37 katuig. Isip miyembro sa PMA Class 87. Silakan kan hi President Rodrigo Duterte, Lieutenant General Roy Galido, ang Commanding General sa Philippine Army ang nanguna sa seremonya. Dakuang Dako ang nahimong responsibilidad ni Niembra isi commander sa 10 ID, partikular ang pagmintinar sa naangkon nga insurgency free nga natagamtaman sa Davao Region o pagbabag sa pagbalik sa kalihukan sa mga komunistang hutong. Usa sa iyang naangkon nga accomplishment ng pagkapatay sa Secretary General sa Southern Mindanao Regional Committee CTG NPA nga si Eric Jun Casilao. Sa iyang mensahe, gisulti ni Lieutenant General Galido, personal ni Inigi Pasalamatan si Niembra tungod sa sakripisyo ni Inigi ipakita ngadto sa mga Pilipino o sa iyang pamilya. Gidaig sab ni kanhi President Duterte si Niembra, sa nahimo ni ining kalampusan sa kampanya Batok en Terorismo ug Banghulga sa Siguridad. Sa miaging simana, nakighimamat pa si Niembra sa mga media sa Davao Region Ug usa sa mi welcome sa mga media si Brigadier General Hambala usa kini nagsilbi nga acting commander sa 10th ID. Usa sa mga gihuptan nga posisyon ni Hambala ang Assistant Division Commander sa 10th ID, Brigade Commander sa 401st Brigade, nahimo sa kining Assistant Chief of Staff for Operations sa 6th ID ug Battalion Commander sa so 15 IB.